Good afternoon sa inyong lahat, mga idol, mga kababayan. Dito tayo ngayon. Maraming salamat sa palagi niyong pagsubaybay, no? Kahit maliit lang yung ating mga viewers ay ating tatanggapin ng lubos dahil sa inyo patuloy tayo na nagsusumikap sa pagba-vlog. Kahit sideline lang po ay malaking tulong na po para sa aking pamilya, mga kababayan, mga idol. So, ngayong araw ito, Sabado, no? Pinapapanday ko muna yung barracks natin. Pinatakpan ko yung mga dingding kasi ngayong araw kasi dito, mga kababayan, ay umuwi kami ng Davao. So may mga titira dito na dalawang helper at hinihintay pa namin. So yan, at dito tayo sa malamig na kunti kasi may ceiling fan dito. Yan, pakita, no? Sila Boss Felipe. Ayan, no? Paul Bibot, yung nagawa sa ano, sa sahig, saka dito sa ano. At ako naman po ay doon nagawa ako ng bindiran para sa ating magiging mga stirrup sa ating poste. Sa poste na gagawin namin, mga idol. So kailangan nating gawaan tatlo para marami, mas madali at nating matapos yung paggawa ng mga stirrup. Yan, abang-abang kayo, mga idol, para ating magawa ng maayos. <laughs> Iwan ko kung makapunta ako sa PBTM kasi sa Bisaya pa, iplastar sa nako akong mga tauhan bago ko molakaw. Karon wala pa jud kaayo, hindi pa talaga sa totally na plastar yung mga tauhan kasi kailangan pa sila i-guide dito sa pagbibuild ng mga bakal at kung gaano karami yung gagawin ng mga stirrup para sa magiging poste at saka sa biga. So baka 2 araw siguro ay makapag-guide tayo dito para at least kung mayroon pa tayong gagawin sa PBT, makapagpunta tayo doon. Salamat sa inyong lahat, mga kababayan. Tingnan nyo, mga ka-idol, ang mukha natin ay para na tayong si Max Rider, oh. Gagawin tayo dito. Naayos natin yung ano, inaayos natin yung yupian ng ating mga bakal, no? Magiging paggawa ng ito po yung dito po yung sa 16 mm natin UPN para maging splice, mag-splice tayo. At dito naman sa 12 mm, ito yung linya sa 12 mm. At pwede rin magawa dito ng stirrup na sa 10 mm. So yan, at dalawa dito. May dalawa dito sa kabila. Ayan. Ayan. Yan po ang ating ayusin. Kasi po may May mga crack na, baka matanggal pag yupi. Ito pa mga idol, oh, may mga crack. Kailangan natin ayusin. Kasi ang dami na nating mga bakal doon. Ayan oh. Ang dami na tayo mga bakal dyan, oh, makikita nyo. Ang dami ng mga bakal. Saka yan oh. Nag-aantay na yan para yupiin. Yan, abang-abang kayo. Natin ilagay.
Oh, karon na, kalit lang. Sino?
Yan, mga ka-idol. So, nire-repair natin, mga ka-idol, yan o. Para at least komportable yung mga kasama natin dito para sa pagyupi ng ating mga bakal, kabilya, oh, yan, oh. Na inaayos natin para maging matibay o hindi siya talagang madala pagyupi. So yan ang kailangan natin gawin, mga idol. Unahin natin yung importante. Kasi kung pabaya tayo na tayo po ang nagdala sa trabaho at pabaya at pabaya po tayo para sa ikakabuti ng ating trabaho ay walang mangyayari na hindi madali yung trabaho. Kumbaga, matagalan tayo. So yan, bali dalawa, pangatlo to yung isa at di pa natin nagawa yung isa. Kaya natin mamaya. At mananghalian muna kami, mga kababayan. Grabing init dito. Sobra talaga. Sana po ay matapos na po yung deep well. Yan ang naggawa sila. Kita natin. Kaunti na lang. Kasi pitong length, ang gagawin dito sa ibaon na PVC. So pitong 20 feet ang ibabaon para magkaroon tayo ng magandang tubig dito. So yan, konti na lang yung nagawa dito natin. Mahirap po pala gawin yung ginagawa nila. At yung paghuhukay namin sa mga poste, mga idol, mga kababayan, ay natapos na rin namin. Bali, 12 na poste po yung hinukayan namin dito. At natapos na namin kanina, hindi na lang namin binidyo kasi paulit-ulit na lang na naghuhukay kami, tapos hindi naman yan, ano, importante kasi madali na lang yan ang trabaho ng paghuhukay. So ganyan mga update natin sa ginagawa namin, mga idol. At sa mga naghihintay pa ng magpatrabaho ay sana ay maghintay pa kayo ng maiksi lang naman. At dito tayo, may mga plano tayo dito.
Floor plan. At sa mga plano din mga kababayan, mga idol, ay marunong na rin tayo na magbasa nito. Ayan. So, perspective pa lang to mga idol. Perspective na plano. At ay may mga iba dyan na hindi sinusunod sa may-ari. So talagang ang may-ari po ang ating susundin. Kaunti lang naman po yung naiba dito. Yung sa mga poste lang po na laki ng poste ay gusto niyang paliitan. At ayan, mananghalian muna tayo mga idol kasi nagugutom na si Daily Mix Vlog at sobrang init dito. So thank you sa inyong lahat palagi sa suporta.
Tagi.
Yan mga kababayan, at pauwi na kami kasi araw ng Sabado. Uwi kami ng Davao mga idol, mga kababayan, kasi nag-aantay na po yung pamilya namin, mga anak at yung sweldo namin para sa pang-araw-araw na gastusin po ay hinihintay na po ng ating pamilya. So yan lang at thank you sa inyong lahat mga kababayan sa lagi inyong pagsuporta po sa Bitoy Daily Mix Vlog. Sana po ay yung mga solid supporters at solid viewers natin dyan ay nagpapasalamat tayo sa inyo na marami dahil sa inyong kabutihang puso, dahil kahit papaano po ay may mga viewers pa rin tayo na natitira. So good luck and God bless us all. Thank you very much. Yan mga kababayan at mga idol, sinubukan na po nila kung gagana na ba yung ano nila, puso na ginawa. Ayan.
Puso negro daw, puso negro.
Hindi man yung puso negro, iba man yung puso negro. Septic man yun. Septic tank. Ayan.
Ayun na. Ayun na. Ayun.
Try pa yan. So, sinubukan pa lang yan.
Ayun.
Ayan. Ito po yung tinrabaho namin. Sana po ay magkakaroon na. Ayan. Lumabas na po yun pero padumi pa yung tubig.
Ano?
Okay na siya, no? Tara na. At kami ay pauwi na po. Yan. At sigurado ba sa Lunes may tubig na po tayo.
Yan, magandang gabi sa inyo mga idol, mga kababayan. No? So bago lang po tayo nakarating dito sa Davao. Nagsimula tayo umalis ng Tacurong po ay nasa 3:20 PM ng hapon po at nakarating tayo dito saktong alas 6, 6:30 po kasi nagpahinga kami ng konti doon sa daan. So dumating tayo ng 6:30 ng gabi. So maraming salamat sa inyong lahat, mga idol, mga kababayan, na sa palagi niyong pagsuporta. No? So shout out muna natin yung mga kababayan, ng mga idol natin nagpapa-shout out dito. Shout out kay Hisel Hinubada from Lucena City. Shout out kay Sayo Orcel. Ingat ka yan, ingat ka dyan sa Lucena City. Kay Lilibit Chaco, Lilibit Chaco. Shout out sa iyo. At ingat ka palagi, idol. Kay Lily Rose Coronado from Banga, South Cotabato. Shout out sa iyo, idol. Lilibit from Banga, South Cotabato. Ingat ka palagi, idol. Kay Dante Garrido from Doha, Qatar. Shout out sa taga Qatar. Lalo na po kay Dante. Ingat kayo dyan palagi. Kay Melinda Foras from CDO. So shout out sa inyo lahat at maraming salamat po sa panonood. And bye bye.